Hello guys. Pupunta tayo dun sa kabilang bahay. Yung inalisan natin kasi tutuloy natin yung paglilinis. At marami pa tayong kailangan gawin doon. And then pupunta pala ako ng Bunnings. Kasi mag-aarkila tayo ng vacuum cleaner. Yung wet vacuum. Kasi kailangan natin i-vacuum yung, anong tawag dito? Kailangan natin i-vacuum yung carpet doon sa kabilang bahay. Kasi madumi. Nangangamoy dito sa kotse. Yung mga ginamit ko yata kahapon na langis. Langis, langis. Tsaka basahan. Dadala natin yung yung langis dun sa Super Cheap. Dadrop natin doon yung mga langis na pinagpalitan natin. Kasi sinervisan natin yung sasakyan kahapon. So yun, pupunta tayo ng Bunnings, tapos mag-arkila tayo ng vacuum cleaner, tapos pupunta tayo dun sa kabilang bahay para maglinis. Di pa tapos linisin. Nakalimutan ko pala ibaba yung blinds dun sa kusina. Ay, naku, yung gulo ng kotse sa likod. Yung mga ginamit ko kahapon. Tapos yung mga basura, dinala ko rin kasi. Mali. Dapat pala dumiretso na ako ng Bunnings. Kailangan ko na rin pala magpagasolina. Nasa low na yung gauge ng fuel. Pero hindi pa naman siya nag-indicate yung ilaw niya. Pero masyado na rin mababa kaya papagasolina ako bago dumiretso ng Bunnings. So bali mamaya na pala ako magpapagasolina kapag pabalik na. Aabot pa naman to sa Bunnings and makakabalik pa rin papunta ng gasoline station. Ito pala pwede dito. Ayan, gasolinahan. Try natin magpagasolina dito. Saan ba entrance nito? Ay, hindi mali. Dapat pala doon ako.
Unleaded 91. Summer of 69. Oh yeah. Oh yeah. Bunnings Warehouse. Sa Pilipinas, parang ito yung Wilcon. Wilcon Depot. Back in the summer of 69. Ford Ranger. Everest pala. Ford Everest. 10 cm desk fan. $7.50. Single fan speed. Pwede lagay ito sa ano, sa sasakyan. Lalo ngayon magsa-summer. Masyado mainit. USB type siya. Ayan, USB type. DC 5 volt 4 watts. So kukuha tayo ng isa. Mga Halloween, no? Halloween decor. Malapit na mag-Halloween kaya may mga costume ng mga ano, costume decor na naka-display dito. Saan ba yung ano, hinahanap natin? Magtitingin din pala tayo ng ano, ng upuan para dun sa sala. Yung maliit lang sana eh. Gaano kaya itong mahabang upuan na to? Kahoy lang siya. 199, 49.
Para dun sa sala. Kasi hindi natin nadala yung mga sofa doon sa inalisan nating bahay kasi masyadong mabigat tsaka mahaba. Mahirap iakyat sa second floor. So naghahanap lang tayo ng mga upuan na babagay dun sa sala natin. And wala tayong natipuhan ngayon. Kaya nagtitingin-tingin din ako sa Facebook Market. So pwede na rin to. Kaso mahal. 199. So hindi ko makita kung nasan yung wet vacuum na pwedeng i-hire. So andito tayo sa gamit pang kusina. Mga gamit pang kusina. Ayan, banyo. Saan kaya yung wet vacuum nila? So ito kailangan natin to, mold cleaner. $2.79. And then may music kaya di tayo pwede mag-record ng matagal. So kukuha tayo nito. And ito kukuha rin tayo nito, shower glass restorer. Kasi yung shower glass dun sa inalisan natin bahay napaka labo dahil dun sa mantsa. So kuha rin tayo nito, $17.19. So medyo may kamahalan pero ito talaga yung kailangan natin eh. Smoke alarm. So magtatanong lang tayo para hindi tayo mahirapan maghanap. Tatanong tayo kung saan naka pwesto. Kasi dito mga ano na to, mga wood product. So ayan, hanggang ngayon hindi ko pa nakikita yung hinahanap kong for hire na wet vacuum. Eh hindi pa rin ako nakapagtanong sa mga staff dito kasi wala akong makita na nag-iikot. At nandito tayo sa area ng mga Lutuan. Gamit sa pangluto. Yan, ihawan. And nakita ko tong portable na butane stove. And iniisip ko kung bibili ko, $26.20. Kasi medyo malakas sa kuryente yung aking ginagamit na lutuan. So baka kukuha ko nito. Tapos ang butane, apat na piraso is $6. So ayan siya. So pag gumawa ko noon, 26, tapos sa is $32. Tapos kuha tayo ng lighter, kuha din tayo ng pangsindi, $4.20 naman. So total 10. So total siya 36. So tatry natin gumamit ng portable gas butane stove. So kukuha tayo nito. Tapos sampak nito. Mabigat din pala. Mabigat din pala. Tapos ito nga, kukuha tayo nito. Kailangan ko pala dapat ng ano, cart. Di ako kumuha ng cart. Ayusin ko muna para mabitbit ko na maayos. Yeah. Yan. Tapos kuha tayo nito. So may naka-open dito. Tingnan natin itsura. Baligtad pala. Baligtad. So ayan yung itsura nyo guys. Dito may lalagay yung cartridge. Ito. So malakas kasi sa kuryente yung ginagamit kong electric stove. Eh, naisipan ko na ganito na lang gamitin ko. Kasi yung stove na ginagamit namin dati, binigay ko na doon sa isang kabayan kasi wala akong magpagpwestuhan. Masyadong malaki. Medyo mahaba pala. At least ito, mas madaling itago kapag hindi kailangan gamitin. And yun nga, ganito lang yung kailangan natin. Butane cartridge. So yun. Nahirapan lang akong pagbitbit. Wala akong cart. Yan, nakakita tayo ng basket sa gilid. Sa gilid lang pala. So, basahin natin dito. Ayan. Kasi hanapin pa natin yung hinahanap natin wet vacuum.
Ito pala yung hinahanap natin guys. So ito yung rate niya. Tapos ito yung mga gagamitin. Spot and stain. Ito ang kailangan natin, oh. $25. Ano ba ito? Ba't nalaglag? Alamat.
Afternoon.
Ay. Also, I need to hire a wet vacuum, please.
Yeah, the Britex, was it? The carpet cleaner?
Yeah.
Yep.
For 24 hours.
24, yep. Did you need the chemicals?
Yes, please.
Yep.
The 500 milliliter carpet cleaner.
Yep. Yeah, yep.
So, gastos tayo ng mga dito 50 na mahigit. Tapos dun sa i-hire nating wet vacuum, gastos din tayo ng mga 50 rin yata. So, gastos tayo ng 100 ngayon. Pero okay lang, ganun talaga. Ito malaking bagay ito. Kasi tipid din daw to sabi ng kabayan na kakilala natin na gumagamit ng ganito. Actually, siya yung kumuha ng isang gas stove natin. Oh, there you go. So ayun guys, nakuha na natin yung i-hire natin na vacuum cleaner. Hello mate. Okay, no worries. See ya. So ayan, gumastos tayo ng ano ngayon. Hindi na pala 100 mahigit. <laughs> 200 mahigit. <laughs> 200 mahigit. Kasi yung 100 is anong tawag dun? Deposito. May 100 na deposito dun sa vacuum cleaner. Medyo malaki yung vacuum cleaner. Kaya yan, kinailangan ng cart. So ayan, nakapag-hire na tayo ng vacuum cleaner, wet vacuum cleaner. At nakabili na rin tayo ng mga ibang kailangan natin sa paglilinis.
At buti na lang talaga may extra tayong pera. <laughs> May deposito pala yun 100. So gumastos ako ngayon ng 200 mahigit, 240 plus yata. Pero marirefund naman yung 100 tomorrow kapag binalik ko yung vacuum cleaner. Kasi good for 24 hours siya. So mga ganitong oras ko rin siya dapat maibalik bukas. So tara, biyahe na tayo pabalik ng bahay na lilinisan pa natin. So bale guys, andito na tayo sa dating inuupahan ko, yung nililinis pa natin. At ito na yung ating na-hire na wet vacuum cleaner. Ayan. So bali ang brand niya is Britex. And bumili rin tayo ng carpet cleaner. Ayan. So ilalagay natin tong liquid na to. Hindi ko pa alam kung saan. Bali, babasahin ko pa yung procedure kung paano siya gamitin. And yun nga, gumastos tayo ng $224.12. Kasi meron tayong 100 na deposit para dito sa ating hinire na vacuum cleaner. Pero ang halaga niya lang is, oh, bakit 25 lang? Ah, hindi, 25 pala is yung burner stove. Wala yung presyo na ano, pag-hire. Pero pagkakaalam ko is 47 lang yata siya sa 24 hours. Ay, 47 or 37 yata. Kasi pag 48 hours yung pag-hire mo dun sa wet vacuum cleaner is $52 sa pagkakaalam ko. So 24 hours lang yung kinuha natin. So mga nasa 30 plus lang yata. Pero hindi naka-indicate dito. Wala. Pala ito pala siya guys, yung 143. Order payment. Tapos yan, 323979096. So $143.60. Bali, ang presyo lang talaga ng pag-hire is 43.60. Bali, yung 100 dyan is, yun nga, deposito natin sa machine na inarkila natin. So kapag binalik natin yan bukas, ibabalik din sa atin yung 100. At ang nakalagay na oras ng return dito is 6 o'clock. At yung pick up is 6 o'clock din. Ito pala yung presyo niya. Dito pala nakalagay sa kanyang hire shop agreement form. So, yan.
Sa mga nagpaplano din na maglinis ng mga carpet, yung mga nandito sa Australia, yan, mga Pinoy, mga Pilipinong kababayan natin. May na-hire po tayo na vacuum cleaner sa Bunnings. So punta lang po kayo ron at yan, magtanong kayo about sa machine na to. Kasi nga kailangan natin linisin tong carpet, lalo na dito sa sala. Kasi ayan, nagmantsa. Mapapansin nyo yun, no? Nagmantsa. Ayan. So ayan, marami pa akong kailangan linisin dito. Pati sa banyo, kailangan palinisan. Lalong lalo na yung salamin niya kasi nagmantsa. Yung marka ng tubig. Hindi lang masyadong pansinin ngayon kasi gabi, tapos nakailaw lang tayo. Pero kung mapapansin nyo sa baba, yun, daming mantsa ng tubig. Tapos yan, may namatay pang ipis. So yan, tapos yung ibang parte, meron pa mga ibang naiwan na mold. So kailangan din natin linisan pa. Although, nilagyan ko na yun dati ng anti-mold. Pero may mga naiwan pa rin. At yun din dito sa ating sink sa kusina. Ay, sumindi ng ilaw eh. Kaya madilim. Try natin yung dito sa kabila. Wala, madilim pa rin talaga. So kung mapapansin nyo, yan. Try natin langan ng cellphone. So ayan, kung mapapansin nyo, nilagyan ko rin ng anti-mold dyan, pero hindi pa rin talaga kinaya. So bumili tayo ng panglinis din sa mold. Andun pa sa kotse. Pero yung pag-vacuum, baka bukas ko na gagawin. Talagang para bukas yung schedule nito eh, kasi linggo bukas, so mas mahaba pa yung oras. Pero halos maghapon din ako kanina dito sa bahay na to kasi nga nilinis ko yung lalo na yung mga pader sa lutuan namin dati. Daming nagsidikit na talsik ng pinagprituhan. Tapos yan, nagpatch din ako ng mga pintura kung mapapansin nyo, ayun, no? Yung mga tama-tama ng ano. Yan, ito tinamaan to ng refrigerator eh, nung pinick up yung refrigerator na pinost natin na free. Pinamigay na lang natin yung rep, sayang. Kaso nga lang kasi masyadong malaki. Eh, mahirap mag-akyat ng gamit doon sa second floor na nilipatan ko, apartment. Kaya, dinispose ko na lang, libre. Tapos bumili na lang ako ng mas maliit. Tinapon ko yung, <laughs> ay hindi naman tinapon, dinispose ko pala, pinamigay ko yung malaki, tapos ako yung bumili ng panibago. Namigay tapos gumastos. Wala, no choice.
So yan, bukas natin gagawin to. So mag-focus muna ako dito sa banyo. Kasi nalinis naman na lahat yan. Yun na lang talaga, vacuum. Tapos dito sa kusina, linis na lang din dito. Ito yung hindi pa masyadong 100% na nalinis.